Ayan, kakabsat, mga bunsoy. Bakit na tayo ng Ayala Bridge? Yan, Ayala Bridge to. Iconic din tong tulay na to. Ay, uh, papuntang Malacanang. Itong Ayala Bridge. Kabila, Quezon Bridge. Kabila, Quezon Bridge. Papuntang Quiapo yun. Quiapo Bridge o Quezon Bridge sa ngayon. Ito, Ayala Bridge. Pagbaba mo nito, papunta na ng Malacanang. Ito, ito yung ano, ito ang Ayala Bridge. Iconic Ayala Bridge. Yan, Pasig River. Ito ang Pasig River. Yan, sa kabila, Quezon Bridge yun. Quiapo Bridge yun sa kabila. Kaya Quezon Bridge, papuntang Quiapo. Ito, papuntang Malacanang. Pagbaba mo rito, Malacanang, San Sebastian, Recto. Yan. Yung pala, pero hindi pa tapos. Yan, itutuloy yung Esplanade dito, malamang. Yan, oh. Pero dito, hindi pa tapos. Yung Esplanade, malamang hanggang dito yan, yan, oh. Umpisa na pala rito, meron na, oh. Yan, oh. Mahaba kasi talaga yan, hanggang doon, sa dulo yan. Planong gawin talaga. Hanggang dulo. Hmm. Yan, oh, yan yung iconic na Quezon Bridge din sa kabila. Quiapo Bridge yun. Ito eh, Ayala Bridge. Pupunta tayo sa Malacanang. Tingnan natin anong ganap sa Malacanang. Kasi nagpa, kailang araw nagpakain. Eh kung wala, di libot-libot lang. Ano, diba? Five mga te. Yan ang ganda, diba? Ayala Bridge to, Ayala Bridge. Five boss. Dito dumadaan yung ferry boat mismo. <laughs> Kapit ka te ha. Marunong ka naman yata tumambling, no? <laughs> Tatambling ka talaga dyan. <laughs> Laglag ka dyan sa danom. <laughs> Ang lakas ng loob ng babae, putang ina, ano niya, no, ma-off balance siya dyan. Ano yun, daredevil din yung babae na yun. Yung daredevil din yung babae na yun, oh. Tanga na, mahulog ka talaga dyan. Lakas ng loob ng babae na yun. Freak accident. Di mo lang alam ang aksidente, di ba? Puta, ma-off balance ka dyan, patay ka. Sisisirin ka talaga dyan sa ilog dyan. Kala mo mababaw yan, malalim yan. Malalim yung ilog na yan. Hmm. <coughs> Papunta na tayo ng Malacanang Palace. Yan, ang papuntang Malacanang. Ito yung Ayala Bridge. Malapit na pala sa S M, ano? Malapit na pala siya sa S M Manila. Eh, mga bus, biyaheng Pandacan. O, punta ka lang Pandacan dyan. Sakyan mo. Yan, eh, Ayala, Ayala Bridge. Ayala Bridge yan, no? Yan, Ayala Bridge. Lumang, lumang tulay na rin yan. Iconic na rin yan. Ayala Bridge. Out na muna natin, ha. Ay, ano na ulit natin pag dito, pag nandito na tayo sa loob ng Malacanang. Eh, ano ulit natin pag nasa loob tayo ng Malacanang. Eh.